Ako na! Ayoko na umahon! <laughs> Ahon, guys. Gusto niyo ba ahon, guys? Harat, mga lodi. Nares! Woo! Sino mga bak may libre? Ay! Woo! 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 Woo!
Nya, di ka pinabanog. So hi guys, nandito na ngayon sa Kanaraman Bayan.
Ginagawa mo.
Bumibili kami ngayon ng tubig. Wala na, wala na kami tubig. Ay guys, kayo di vlog ko. Ano yung mga mga
Hi vlog! Welcome back to my guys!
Galon na, Neng. Ganyan o container?
Hi vlog! Welcome to my guys! Hey!
Hey, hey, yo! Guys, so guys, nandito kami ngayon sa Boracay.
Anyakon? <laughs>
<laughs> Nyokon?
Gumatang di bangir. Di dati.
So, hi guys! Kapatid ko nga po.
Hi guys! Pinsan ko po. <laughs> Yak, nag-cringe.
So guys,
Han
Yak, nag-cringe!
bumibili ka ay. Nya kami di bagako.
<laughs> Aming nga vlog ito guys. Oh no, Ilocano kayo, mawatan nyo ito. Ino Tagalog kayo, sorry. <laughs> Vlogger na ko!
Ala pa, landscape aga.
Wee!
Pa-landscape ah. Landscape.
Kasta?
Basta, basta. Basta landscape.
Baliktad.
Han! Basta, sakto. Guys, awang kam lang gumatang ti danumi dahil mamamatay na kami pag wala kaming tubig.
Guys, taga Camalaniugan pala kami and tip
Guys, Team Vikis na kita guys.
Pagka uh, arno sa mata pinang video mga barok. Siya man.
ano yun siya ko?
Nagitoy ko.
Dami pang susunod na waki guys, hintayin nyo lang.
Team Biggest guys, the duo Donuts.
<laughs>
So guys, tignan nyo yung view ng Nangaramoan Beach, Santa Ana guys. So guys, ang oras na is already four thirty.
Insan five sixteen na nung nakarating tayo, ano ka ba?
Ibibigay ko na yung vlog sa may-ari guys. Nakikijoin lang ako sa vlog niya guys.
Kaya gargan. Gargan, gargan.
Guys, agkarga ka no.
Pinagbigyan kami ni ate guys na fifty pesos lang lahat na kami doon. Hi! Saan na ate? Te. Ay! Thank you, te. Te, hi kami ni vlog ko, te. <laughs>
Hi vlog!
Hi, sis.
Vlog. Uy, kanyo mamati danom ko na eh.
It's been a month na hindi na ako nakakapag-vlog sa cycling Chineme route ko. So, since guys, meron yung mga pinsan ko galing Camalaniugan, nag namasyal sila dito since siklista din sila guys. <laughs> Mga pro lang kasi kaya pumunta ulit kami dito sa Nangaramoan. Pang ano na lang siguro to guys. Graduation ride, ganun. Dun sila sa likod. Hi!
Hi! Hi, vlog ka mo!
Hi, vlog!
<laughs> Cutie! Di ko alam kung kanino to. Kaya may ba? Ba? Kanya mo? Ta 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 ta.
Ay, ten seconds na eh.
Ginagawa mo.
Tan, tan, tan.
Bug, bug. Bug, bug.
Apakatanga mo lang lakas makaahon. Castelia! Woo! Awin din, guys! Isa na malakas. Pangalawang ahon. Sabay-sabay tayong ahon!
Walang mapapagod! Ahon! Wala nang banding! Ah!
Tawang na kayo ata. Ano ba? Tawang na dito.
Hoy, di man daman.
Mak, ito naman ni Precious Mac.
Hoy, nagigisa na.
Ayan. Ano, napigsa ka mo. Ya, ya, ya. Oh, panis tayo na eh. Ayaw naman ang. Tagatulak ng bayan.
Let's go! Ahon tayo. Matirik to, idol. Kaya let's go! Hi guys! Mama, saan po yung bike mo, ma'am? Hi guys! Patagin natin yung ahon, guys. So yan, nagtutulak na yung kasama ko, guys. Pinsan ko po yung tinutulak niya.
Ito naman to!
So guys, di natin naabutan yung mga nauna. Nakabannog na. Char. Good.
Bye ba?
Yan na guys. Diyan na guys.
Sa tubig.
Kaya pa?
Wari.
Paden, guys yun.
Ayoko na mag-bike guys! Ang lalakas nyo naman mga pare.
Ay guys, danom yun man.
Ah! Sana man. Ito na kami ngayon sa pier guys. Sisiw! Bert! So, hi guys. Gabi na din. Dito pa rin kami sa pier. Taren! Hi guys!
Ay! Shit! Kinisnak sis!
Ito guys, kasama ko yung mga pinsan. Lahat pinsan ko.
Ay, madihan tag kinas dito ba ito?
Wala mo?